Isa ka rin ba sa mga nahihirapan mag-bleed ng mga Honda scooter pagdating sa coolant? Panoorin mo ang video na ito. As usual mga boss, eto, nagdi-degree na naman tayo ng pulley at ng drive face. So sa ngayon, ang nakasalang ay pulley ng Aerox. Ayan, natapos na natin digrihan. So sa drive face naman po tayo. Ayan, satisfying talagang mapanood to. Satisfying panoorin talaga kapag ka nagdi-degree. So after natin digrihan, yung drive face, lalagyan naman po natin yan ng tinatawag nating built-in washer o dimple kung tawagin ng iba. No? Ganon din naman po yun, dimple, built-in washer. Parehas lang naman. Parehas lang yung epekto. Para hindi na po tayo gumamit, no, ng kung ano-ano pang magic washer or tuning washer. At ito naman po, Honda Click one fifty version one na halos tatlong araw na dito sa aming shop at medyo nahirapan po sa paghahanap ng pyesa. So eto na, buo na yung makina. Tuturo ko lang po sa inyo yung mabilisan na pagbibleed ng coolant para naman po sa mga Honda scooters na liquid cool. Noong nakaraan po ang tinuro ko ay yung pang Yamaha na merong bleeder bolt. Ito po, wala siyang bleeder bolt. Bubunutin mo lang ito, yung hose na yan, yung maliit. Galing water joint comp papuntang water pump. Para na sa ganun eh, habang nagsasalin ka ng coolant, naka-off yung engine dyan ha. Habang nagsasalin ka ng coolant, ma-release agad yung mga hangin na nasa loob ng cooling system para hindi na siya matrap, para hindi ka na magtagal sa pagbibleed. Kasi usually po, inaabot talaga ng thirty minutes ang pagbibleed kapag ka mga Honda scooter. Mas mahirap siya i-bleed compare sa Yamaha. Kaya ito po, tinuturo ko sa inyo yung aming diskarte dito sa shop para in less than ten minutes, matapos po agad yung bleeder, yung pagbibleed. Pag lumabas na po dyan yung coolant, dahan-dahan yan dyan lalabas. Ayan, nagkaka-pressure na. So lalabas po dyan yung coolant. Pag nakita nyo wala nang bula, yung lumalabas, solid na yung flow ng coolant. Ayan, kagaya niyan, maayos na siya nagpo-flow. Pwede nyo na pong ibalik yung hose na yan at ilak ulit para maiwasan yung paglilik. So ito na mga boss, naka-start na yung makina. Hintayin na lang natin na umikot yung coolant sa kanyang cooling system. So mag-uumpisa yan yung init dito sa ibabaw. Diyan sa hose na yan. Mag-uumpisa dyan yung init. Tapos gagapang yan sa mismong radiator simula sa taas pababa.
Pag mainit na yan, lahat, yung buong radiator mo hanggang dito sa hose, sa ilalim ng radiator. So ibig sabihin, nakapag-circulate na po yung coolant sa buong cooling system ng Honda scooters. So yun lang mga boss, ito yung mabilisang way para hindi na kayo magtagal. In less than ten minutes, matatapos po yan. At ito pa po yung iba sa ating mga ginawa. Solid Saturday and Sunday na naman po. As usual, fully, fully loaded na naman po tayo. Ayan, marami tayong kinalkal, dinigrihan ng mga pulley, drive face at bell. Ayan, tapos yung iba naman, troubleshooting. Yung iba naman, mga nagpa-maintenance. Napaka-solid nyo po mga boss. Ride safe po and God bless sa inyong lahat.